Tamo mo, tamo mo. Ah, ito mga idol, ah. Andito na po tayo sa Sitio Pulo, ah, Hermosa, Bataan mga idol. Ah. Dito daw po nakita yung ano, yung pinagbalatan ng cobra. Kasi nag-send po sila. Ito na.
Dagul rin ya.
Oh, barang. Doon tayo sa likod mga idol. Tamo mo, tamo mo. Putakti. Dari. Tangina. Nadali na naman tayo ng putakti. Yan ang kinakatakutan ko pag ano, pag sa sumusuksok tayo sa sukal. Hindi ako natatakot sa cobra mga idol, kaya sa putakti tatakbo talaga ako. Ah, titingnan natin yung bahay niya. Ayan yung umatake na sa atin mga idol. Kinaka kinakatakutan ni Kamandag. Pag hindi mo naman niya natatamaan, hindi siya hindi naman siya atake. Ayan o, nakikita nyo mga idol. Ayan o, gumagalaw-galaw pa sila. Ah.
Yan. Wala, di, wala rin yung cobra dyan sa kinakalkal natin. Lalapisan natin yung putakte.
Kaya?
Wala. Malas tayo talaga sa putakte. Ayan, nasagi na naman natin yung putakte, no? Ayun yung balena dyan.
Ewan ko.
Ayan, no? Oh. Sige, bigyan mo. Uh, ito po mga idol, uh, yung mismong balat, uh, hindi po natin makita dun sa mismong nagpapanap po ng cobra. Lumipat po tayo dito sa katabing bakod po nila, baka po sakalian lumipat po yung cobra kasi open naman po yung ano, yung pagitan po nila, kahit nakabakod yung ilalim po, makakakyat po sila. Pahinga muna tayo. Uh, ayun po mga idol, uh, magpapauwi na po tayo. Uh, ginawa naman po natin yung lahat para po makita yung cobra, pero bigo po tayo. Marami po talagang pupuntahan yung cobra dito. Uh, sabi ko na lang po, uh, pwede na po nilang linisin yung ano, yung kung saan po nila nakita yung balat. Lumipat na rin po tayo sa kabilang bakod. Uh, talagang hindi po natin makita yung cobra. Ang nakita po natin yung mga kalaban po natin, yung mga putakte. Uh, nagpapasalamat po ako kay Ate Sara, binig, binigyan pa rin po tayo ng yung pinag-usapan po namin, mga, mga idol. Maraming maraming salamat po, ate. Anong pangalan ni Kuya?
J P.
Ah, saka kay Kuya J P. Yan, ah, maraming maraming salamat po. Sa unang-una po sa sa mga nagpapauli po ng Cobra, maraming maraming salamat po sa sa tiwala niyo po kay Kamandag. Kahit madalas na wala po siyang nahuli, uh, mayroon pa rin pong tumatawag sa atin mga idol. Yan po, uh, God bless po sa inyo ang lahat. Ate, muna na po kami.
Hmm, sige ha. Ingat na.
Yan.
Ingat na, ingat na.
Tara po mga idol.